Uh, about myself, about Sam, uh, about being a good partner, what what that really means, what healthy communication is. Um, kasi ano eh, kailan ba namin nalalaman yun? Siyempre pag may away, dun mo lang matututunan kung ano ang healthy communication, healthy arguing, um, na ngayon ko lang talaga na-discover because Sam and I are yun, we try to be as patient with each other as possible at saka we we support each other no matter what.
Nagugustuhan mo na ba ang public service? Kasi parang every now and then visible ka rin sa mga programs ni Cong.
Actually, ever since naman, ever since naman I've always been passionate about public service. Um, so if if this is Sam's way of, of helping more people, I'm I'm backing him up 100%.
Wow.
Um, at saka I just want him to reach uh, his full potential and yung purpose niya talaga sa buhay. Kasi I don't believe, we both don't believe that God gave us success just for us to enjoy. I think, di ba pag iniisip mo, bakit kaya ang blessed ko, bakit ang bait sa akin ni Lord? Alam namin hindi para sa amin yun. So, ayun, agree kami doon. It's something na we both bond about.
Kung nire-ready mo na ba si Rhian para maging first lady?
First lady. Ay, hindi naman kasi isa yun sa mga pinagkasunduan namin nung nagkakilala lang namin.
Ay naku, kuya, wala din
Kasi nung ah, nagkakilala kami, nalaman ko na gusto rin niyang tumulong, yung mga pangarap niya na pagtayo ng mga magagandang mga proyekto, eh pareho din ng mga proyektong gusto ko. So, ah, I'm so happy and grateful na
Pero it seems na parang okay na okay si Rhian sa sa mga ginagawa niya alongside
sino
Pero ano feeling mo po ang okay na siya?
you.
Sobrang buo kasi kasama ko po siya sa lahat ng mga charity events ko, medical mission. Sinamahan niya ako sa lahat ng yun eh. At hanggang ngayon, sinasamahan niya. Pati ngayon, sinurpresa niya ako.
Kaya ano say mo dyan, ano?
Hindi po ito yung una, kundi pangalaw, ilang beses niya ako sinurpresa. Akala ko talaga wala siya. Tapos bigla na lang mag-isa ako. Sabi ko, ba't wala tayong host? Sabi ko, sige, okay lang. Ako naman, kung saan ako dinala, kinakaya ko.
Pero hindi ka pa nakakaano, nakakaramdam na, ay baka susurpresahin ako. Hindi, sabi mo nga, hindi ka sinasagot.
Hindi na po eh. Kasi po, schedule niya talaga yung Monday. May shooting talaga siya. Kaya alam ko talagang pag may shooting siya, oo.
WF yan eh. At saka sinamahan ko pa siya kagabi nung ano, siniset up pa lang to at nagre-rehearse.
Rhian,
Talaga, hindi hindi talaga halata. Sabi ko, sorry, may ano talaga ako bukas eh. Pero nakita ko na kung gaano siya ka-stress kagabi kasi akala niya walang
paano niyo sinelebrate yung anniversary niyo? Paano niyo sinelebrate yung third anniversary?
Kung kamusta yung relationship niyo?
We celebrate, uh, actually this year, yung pinakasimple naming celebration of all, di ba? Kasi sobrang busy namin this year eh. Parehas kaming naging sobrang busy and blessed.
Three years na kayo, di ba?
Three years. So nag-overnight lang kami nearby, yung drivable lang para makauwi kami kaagad kasi may trabaho din siya the, the same day.
Opo. Ano yung saktong date ng anniversary?
Uh, July 31.
Sa kayo nagpunta na, paano yung sinelebrate?
Ah. Isip niya pa.
Tinetesting mo ako ah.
Saan ba? Saan ba?
Oh, paano yung sinelebrate?
Overnight where?
Sa Batangas.
Batangas.
Bakit mo napili yung lugar?
Kasi yun yung pinakamalapit.
Mm.
So,
Kasi